Sige. Ali. Sige, sige.
나와, 나와, 나와.
Sige.
씨발놈아, 나와봐.
Sige.
존나 나와봐, 이 새끼야.
Sige. Sige.
씨발놈 얘기를 하는데 웃어?
Ali, pabre me, para tampanan sa gidana puta.
웃어, 이 새끼야. 나와봐, 씨발. 너 나와봐. 나와봐, 나와봐. 아, 열받네, 저거. 이거 싸가지 새끼, 참말로 새끼가. 씨발. 야, 나와봐, 나와봐. 나와봐, 씨발놈아. 와, 열받네, 뭔 새끼가. 씨발놈아. 와.
Good morning, good morning, good morning. It's a cold morning. Uh, shut up! <laughs> Ah, uh, naasar ang mga kasama ko. Yo, hindi po maganda ang umaga natin ngayon. Hindi porkit umulan at malamig, maganda na ang umaga. Ah, uh, yan ang bad news. May bad news po tayo. May binugbog na naman na Pinoy. Ah, uh, may kasama pa siyang apat na pinagmamalupitan din ng amo. Uuwi na sila ng Pilipinas. Yung binugbog, sinuntok, sinakal at binato. May video po akong hawak. Okay lang daw na uh, i-upload ko. Uh, kausap ko sila kagabi. Uh, pinatawagan ko sa isang migrant worker sa Wando. Mga taga Santa Rita po ito. Wando Province. Uh, dito sa South Korea. Baba ko lang yung bitbit ko. Uh, hindi maganda yung nangyari sa kanila. Uh, pinatawagan namin ng pulis, pinakancel nila. Baka lumala daw yung problema nila. Bakit kayo matatakot sa pulis? Samantalang sila yung magiging uh, kakampi ninyo. Ang masama pa nangyari, uh, kinuha sila ng, blo- ng broker, dinala sa isang bahay, sa bahay ng broker. Tapos dun lang sila patutulugin sa part na kung saan eh, parang tambayan ng mga ajuma, mga tambayan ng mga Koreano. Walang cover ng, walang pinto, walang bintana, basta upuan lang siya na malalapad. Para mga tindahan ng uh, prutas, doon lang nakalagay yung mga prutas. Ha? Doon sila patutulugin. Uh, ang lamig po kagabi. Ah, hindi na po ganun ka mababa na po ang temperatura dito sa South Korea. Bumababa po siya na hanggang four degree na po. Ganun po kalamig. Hindi man lang siya Nagne-negative pa, pero uh, malamig na po kung dun sila patutulugin. Tapos kinontak ko sila kagabi kung ano ng balita dahil ayaw nilang patulong na wala magagawa eh. Ayaw nila patawag ng pulis eh. Kasi binugbog na sila, si shelter sana sila ng pulis. Nasa isla po sila pero hindi sila pwedeng lumabas ng isla para i-pick up. Kahit sabihin may pumunta po doon na pupuntahan ni Ma'am Gion yon, ay hindi po sila mapipick up dahil nakaban po ang paglabas nila sa isla. Hindi po ganun kadali ilabas ang mga bata na yon, mga tao na yon, mga seasonal farm worker ng Santa Rita. Uh, hindi basta-basta pwedeng ilabas ng isla. Kung ang pangalan nila is nakaban sa isla, uh, hindi sila pasasakayin ng barko, ng mga kapitan ng barko, or hindi sila bibigyan ng ticket pag ibinan sa isla na lumabas. Kaya may isa pa daw pong tumakas, buti swerte niya nakatakas yan. Ako, mas gugustuhin ko silang tumakas pag ganyan naman ginagawa. Yung ibang apat na Pinoy naman po, eh, ang problema naman nun, ah, pagmamalupit din pero hindi sinasaktan, ah, four A M to two A M, ah, ten P M. Alas dos, alas tres ng madaling araw ang pasok. Uuwi alas nuwebe, alas diyes ng gabi. Hindi binabayaran ng overtime. Ha? Hindi patas ang sahod. Sinisingil ka agad ng uh, brokers fee nila na sixty thousand. Tapos eh, may sinisingil pa po sa kanilang one point three million. Ayun na nga siguro. Ay yung one point three million, wala pa sixty thousand yan. Ah, yan lang po ang update natin. Mamaya-maya ko po upload yung video ng pananakit dun sa, o isama na natin dito sa video na to. Hmm? Yung pananakit nung Sadyang Nim dun sa trabahador. Ingat po sa lahat. Tama po yung ginawa niya. Uh, nag-video yung kasamahan. Tapos, uh, tawag po kayong pulis kung may cellphone number kayo dito sa South Korea. Huwag po kayo matakot sa pulis. Kakampi nyo yan. Pag kayo ang nagsumbong. Pag kayo ang sinumbong, kawawa naman po kayo. Kaya kailangan may mga alam kayo dito kung Korean translator na pwede mag-translate sa inyo. Wala pong problema sa akin kung tawagan niyo po ako. Pero may time na nasa oras po ako ng trabaho. Hindi ko po kayo agad maasikaso. Salamat po sa lahat. Ingat po sa lahat.
Sige. Ali.
나와봐, 나와봐.
Sige.
씨발놈아, 나와봐.
Sige.
존나 나와봐, 이 새끼야.
Sige. Sige.
씨발놈 얘기를 하는데 웃어?
Ali, pabre me, para tampanan sa gidana, puta.
웃어, 이 새끼야. 나와봐, 씨발. 너 나와봐. 나와봐, 나와봐. 아, 열받네, 저거. 이거 싸가지 새끼, 참말로 새끼가. 씨발. 야, 나와봐, 나와봐. 나와봐, 씨발놈아. 와, 열받네, 뭐 이 새끼가. 씨발놈아. 야.